So, nabugso nating balitaan, ipinatawag ng People's Republic of China ang Ambassador ng Pilipinas sa China na si Jaime FlorCruz kasunod ng pagbati ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa bagong halal na presidente ng Taiwan na si Lai Ching-te. Ayon kay Mao Ning, tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, isang paglabag ang ginawang pagbati ni PBBM sa One China Principle maging sa political commitment na ginawa ng Pilipinas sa China. Dahil dito, ipinatawag ni Mao Ning ang ambassador ng Pilipinas sa China para magpaliwanag. Iminungkahi rin ng Chinese official kay Pangulong Marcos na alamin ang issue sa pagitan ng China at Taiwan. Pero paliwanag naman ng Department of Foreign Affairs, ang pagbati ni PBBM sa tagumpay ng bagong Taiwanese President ay bilang pagpapasalamat dito sa pagtanggap at pangangalaga sa halos 200,000 overseas Filipino workers na nagtatrabaho sa Taiwan. At nilinaw na nananatiling kinikilala ng Pilipinas ang One China Policy. Matatandaan na si Taiwanese President-elect Lai Ching-te ay tutol sa ipinatupad na One China Policy at itinuturing ito ng China na banta sa seguridad ng kanilang bansa.